Naputol kanina yung napindot ko lang. Ganito ang aming buhay dito sa, sa Italia. Lumilipas ang aming masarap na mahirap. Masarap dahil mga may anak ang pagkakalabas mo sa trabaho ay nag-alis na iyong pagod. Mahirap dahil kapag nagkakaproblema sa oras. Oras na ang bata'y walang pasok, tapos sa oras sa trabaho mo. Yun aming problema. Doon kami nahihirapan. Ang aking nga palang asawa, baka makuha ko ninyo kung bakit wala dito. Nagtatrabaho siya tuwing umaga. Ako naman sa hapon, full time ako sa hapon. Part-timer lang yung asawa ko. Pero ayos na. Nakaka, nakakaraos din. Nakakandalaga. Oh. Kakulitan. Si isa ito siya nagtulak. Siguro kung paglaki nito at nakita niya ang kanyang kakulitan, tatawa na. Magpapasalamat ito sa amin dahil binigyan namin sila ng souvenir. Yung isang, yung isa ko. Inom ng tubig, BRENT.
No.
Karamihan sa atin, pag nakita nagpapadede sa Pilipinas, sasabihin under. No. Dito sa Italia talagang gagawin lahat. Bilang isang, alam ko maraming katulad ko na O F W na ginagawa ang ganito. Unang vlog ko ito, salamat at nagkalakas ng loob ako. Yun kasi ang iniisip ko, yung paglaki nila. May ma... Oh. Oh, bakit? Bakit? Ano? Yan oh. Gusto mo din na? Gusto mo na? Hindi pa ito pwede sa iyo. Bibigyan kita ng Brent, pabukas.
C.
Hmm. Tuwan-tuwa na siya.
Boo!
Hmm. Ngayong araw na ito, ganyan naman.
Boo! Boo! Daddy, Bada, boo!
Ha? Napapatawa mo?
Boo! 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 Boo!
Sa hindi lang pagmasdan, no?
Uh, uh.
Brent, Brent, baka magkuha sa Felea. Oh, kain kung gusto na. Paglaki ng mga ito, ma...
Di da di da no, di da di da ni, di da di da di,
Meron ka pa?
di da di da ni yo, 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 di da ni yo, di da di da ni yo,
Oh, ubusin mo muna yan. Ganito, ganito lang kami dito. Mamaya, yan, mga alas diyes na, magluluto na, kagigising lang. Shout out nga pala sa mga sa mga katulad kong ama dito na mga O F W na nagsum-, nagsusumikap para sa kanilang mga anak. Yung sa ito mga aking dalaga.
Daddy, what's the T V?
Oh. Oh, hindi ma-, masyadong maaga.
Deve andare dopo. Mm.
Basta trabaho.
No, mm. Dopo.
Si.
No, lavoro.
Si, laboro. Magla-, kailangan magtrabaho ng daddy, okay? Narito naman dadating ang mami at saka ang dadalo, okay?
No.
No, ito isang mahirap sa akin. Kapag uma-, pag nandito siya at ako'y umalis pa sa trabaho, umiiyak siya. Hirap sa dibdib. Uh. Sa trabaho, kailangan magkapera ng daddy para pambili ng, ng pagkain.
No.
See? At saka ang iyong mga pam, para magkaroon ka ng perang pambili sa Giornale de Brescia, Giornale de Brescia. Hmm. Ana?
Sì.
Na huwag kang iiyak pag alis ng daddy. Ha? Huwag kang iiyak pag alis ng daddy pa sa laboro, okay? Dadating na.
No.
Oh, si, si.
No!
Ha. Okay. Dito muna magtatapo, matatapos ang aking unang vlog at kailangan ko muna mag mag-beddings, mag-ayos ng, ng kwarto. Kagigising lang namin dahil pagdating ni Mayura ng aking commander, siguradong mamumura na naman ako. Ay, hindi pa, kagigising lang namin.
Hmm. Kailangan ko muna rin mag-almusal.
Daddy, faccio T V attimo.
Mamaya to tayo ka mag-T V pagkalis ng bago umalis ang daddy, okay?
No, dopo.
Pagkakain. Ha?
E, e dopo.
No, no, maaga. Ala, alas diyes lang.
No, dopo.
Brent, pay, bra pay bravo ay. Nanonood sila. Hmm. Pakita mo mga giocattolo mo, day. Dali.
Mm. Non voglio, non voglio, si chiama ciao ciao ciao.
Hmm, magchachaw ka na?
Sì.
Bakit?
Perché non voglio, non voglio.
Hmm, tambol. Hmm. Kahit magbe-beddings lang ako to tayo, mag-ayos sila ako ng kama. At mamaya, papalitan na naman diaper ang aming dalaga. Oh. Pilaya. Arte muna, arte, arte.
Io faccio T V.
Ah. Arte muna, arte, arte, arte. Pilaya. Oh, dance, dance. Dance, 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 dance. Dance. Yan. Kura, dai, dai, kura. Dance. Mamumura tayo, Brent, ang mami. Yan. <laughs> Pilaya. Dili ka muna, dali. Oh, paano Marte? Paano Marte? Oh. Arte muna, arte. Paano Marte? Yan, ang aming senyor, nakaupo na. Manonood na. Okay, dito muna po magtatapos ang aking vlog. Sige. So, so ulitin. Paki-subscribe po ng aking YouTube channel para masubaybayan ninyong aming pamumuhay dito. At paki-click po ng bell button para updated po kayo. Thank you po. Magandang umaga po sa ating lahat.